Dadalawin natin ngayon si Maring Banak. Titignan natin kung anong improvement, kung anong mga pagbabago sa kanya. Nung huling punta ko sa kanya nung isang araw, malakas ang ulan, andun yung kapatid niya na nag-aalaga sa kanyang nanay dito sa Pilipinas. Nakita ko ang kalagayan ni Banak, medyo may improvement kumpara nung unang-una, pero hindi pa rin ganun kaganda. Lalo pa't nung pagpunta ko doon, medyo may namamagana namang bahagi sa kanyang ulo. Hindi ko pa maipakita noon ang kanyang itsura, pero sa pagkakataong ito, humingi tayo ng permiso para maipakita ang kanyang kabuuan sa inyong lahat.
Ay, bakla. Miss ko ng ating kadalandian.
At malalaman natin ngayon ng buong buo kung ano ba yung mga pagbabago, kung yung baga ay for the better or for the worse. Hoping syempre for the better. Hoping syempre for a better condition ngayon. And uh, nakakatuwa na ayon na rin sa inyong kahilingan na makita siya ang kanyang kabuuan, tayo po ay pinagbigyan.
Yung ganyan, kaya ito yung ganito. Ah, nasaan na?
Ayan ang kuya niya na nagbabantay sa kanya.
Nasaan na yun?
So, ito po ang kalagayan ng ating kaibigan si Banak. Banak, tara na, tayo maglalaro. Tayo kakain at mag-aano. Ay, akala ko wala na yung nasa leeg niya.
Alin?
Binalik ulit? Di ba kahapon tanggal na yan?
Wala namang ano eh.
Ito, ito, ito. Tanggal na yan kahapon eh, ito.
Ay, inano na ikuha ko na ulit yan. I-C T scan ulit. Gawa ng, gawa ng buong
Ah, C T scan ulit? Oo nga eh. So, ayan, nagmumulat ng mata si Banak. Ay, andito ang, ano, ang lola mo.
para mapagaling na para ni umuimpis ulit yun.
Andito ang tiya mo. Ha? Kaya nga, so, yan po ay nung isang araw pa, pero kinausap ko muna ang kanyang, ano, ang kanyang kapatid, hipag, na nag-aasikaso ng lahat. Kung pwede kong maipakita ang kanyang kabuuan ngayon para sa inyong lahat, na tumulong at mm, muling nananawagan na kung meron pang ano, ay di baka sakali makakapag-spare pa tayo ng konting labi sa atin para maitulong sa pagpapagamot ng ating kaibigan dahil talagang nahihirapan na sila.
Talagang inilalaban dahil ma- mahal nila and uh, feeling nila patuloy na lumalaban si Banak. Yun. And uh, nakikita niyo meron siyang bukol sa kanyang kanan, ano, kanang bahagi. Dati may wala na yun eh, no?
Oo, eh, opera na uli yan.
Kailan, kailan uli bumukol yan?
<clears throat> Bubutas, ah?
Kailan uli bumukol yan? Parang wala na yan noon eh. O nawala, hindi nawala yan.
Isang mga ano na, mga tatlong araw na. Buo na uli.
Ayan, so may konti siyang bukol. Actually, hindi ba yung ganun, parang ganun din ang una, no? And then may mga tahi siya sa ulo. Yun. So, ito po ang kanyang room. Ayan. Ay, nako. So, fight, Banak, fight! And nakakahingi naman, ano, alam ko lalakad ulit ngayon ang kanyang kapatid na galing Amerika, si Danny, at ang kanyang masipag na misis na si Miss Jessica, para lumapit pa sila mga ahensya ng gobyerno na talaga namang, ano, talaga namang welcome sa mga paglapit sa mga ganitong sitwasyon. Dahil paglalabas ka ngayon ng hospital dito, sa mga O F W, sa mga tagal hindi nakakauwi, ngayon talaga, ay kagaya nung ako'y nagkasakit, pag kinuha mo ng final bill mo, may mga naka-attach doon kung anong mga ahensya ang lalapitan mo na talagang nagbibigay ng tulong. Sabot na talaga makakaya. And hindi, hindi ko na siguro kailangan pang sabihin sa inyo i-detalye kung magkano na ang kanyang bills because alam kong nararamdaman niyo yan. Alam kong meron na kayong ano, approximation sa inyong mga isipan kung magkano na sa tagal niyang ito. So siya po ay isang buwan na at isang linggo. Isang buwan at isang linggo, ano? Yan. So yan po ang kanyang kapatid na uh, mag-aalaga kay Banak. Pagaling, Banak. Pagkagaling ka natin, Panginoong Diyos, para sa iyong nanay. Pero sa, sa ano, sa, sa isang pitik, in a snap of a finger ay mag-iiba yung buhay mo. Kaya, yun. Nakatulong in a way sa akin, sa amin, amin ng ang kanyang mga kaibigan na na ayusin, hindi man ma-perfect yung mga tamang pangkalusugan na dapat gawin, ay bukod sa awareness ay ginagawa na namin, kagaya nga ng pag-ehersisyo, pagising ng mas maaga, pagkain ng tama, or kung hindi man malahat nga, edi bawas dito, bawas doon, unti-unti. Kasi hindi naman tayo lahat na bumabata.
Ayun, so, ang kanyang pamilya, ang kanyang pamilya po ay inilalapit ko na. Ayun. At uh, talagang kailangan, kailangan ng tulong mula sa mga nagmamahal, tulong pinansyal, at tulong ng, sa pamamagitan ng dasal. Sana'y malagpasan ito ni Mare, mulat ang kanyang mata. Chard! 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 Chard, si Robert! Si Robert! Kaya yan, Kerry! Anong nararamdaman mo? Kung naririnig mo ako, pumikit ka nga ng dalawa. Pumikit ka ng dalawang magkasunod. Kaya mo? Naririnig mo ba ako? Kung naririnig mo ako, pwede bang pumikit ka, pum, ah, ang tawag doon? Pumikit ka ng dalawang beses? Dalawang beses na magkasunod? Isa pa. Ang nararamdaman mo? Kaibigan, B F F. Ay, naku ba, nagpagaling. So, si Banak po ay i-C T scan plus ihahanap ng ano, ng mag, uh, yung sa therapy.
Ayun, therapy, therapy.
Ah, therapy, okay. Para sa kanyang katawan. So, yun tayo ay magpapaalam na kay Kuya. Ah, sa mga gusto pong tumulong, sa may mga konting pwedeng iambag, ito po ang numero.
Ito po ang GCash number and uh, hingi rin tayo ng bank account para mai uh, send po ninyo ang inyong mga, ang mga donasyon na pwede niyong ibigay. God bless you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bakla, lalakad na ako. Lakad na ako.
Pinatanggalan ng oxygen.
Ay. Okay. Hi. Ang init. Ibig sabihin ay mainit ang panahon, sumisikat ang araw, pero in fairness ay cool na cool. Pa ha, pa. Cool na cool pang weather. So kumbaga sa Japan ay yung ano, tipong May, yung malapit ng mag-summer. Kaya masarap. Lalo pa rito sa labas mahangin. And uh, inom muna tayo. Hindi ko lang kung maliwanag tayo kasi nandito tayo sa, hindi ko lang kung against the light or something. Hindi ko masyado malinaw. Kanina, pinapatingnan ko kay Cesar. Si Cesar po ay, ano natin, on-call na driver. Pagka hindi pwede si Dexter at saka si Chito, ay di tinatawag natin siya. Meron pa rin tayo dating iba, si Enduro. Enduro ng mamay. Sino pa baga? Si Junjun. Pero mga nawala na sila eh. Parang may mga busy-busy na. Like si Junjun nasa Maynila, so ito na ating kinukuha minsan. Ang nakakatuwa rito minsan, nakakapanayamin natin to. Ah, uh, how does it feel to be a father of... Mm, yan. Hulaan niyo yan, isulat niyo sa comment section. Ang unang makakahula ng tamang sagot, ay nako, may super shout out. Ay, nakakaawang kalagayan ating kumare. Kumaring Banak. That's why, ano nga tayo, conscious. Kagaya kanina, tanggal tayo ng salamin. Sabi ko, hindi ba ako yellowish ulit ang mata ko? Hindi ba? Kasi parang nako-conscious ako. Pag suot ko kasi ito parang yellowish. Tapos kanina nas, nakasakay kami, parang hindi naman, maputi naman. Tapos ngayon parang meron naman. Because kako, baka ako sa green, baka ako sa mga leaves na yellow. So kung ano-ano na lang sinasabi ko, sinisisi ko minsan. Pero ito naman, di rin mapapagkatiwalaan kasi nagbibigay ito ng ano eh, ng clearer peg itong ating camera. But anyway, Wala pong tigil ang ating gamot. Wala. Kaya lang minsan ay sana naman di pa panood ni Doc. Minsan naka, nandadaya tayo because kulang yung budget. Eh, nakabili tayo ng dalawang box. Pabusin yung dalawang box. So, so saka pa lang dumating yung budget natin. So, o-order tayo, malilate. Minsan may three days na wala. Minsan hindi, hindi umaakma. So, buy ako dito sa ano, Mercury. Hindi, ayokong magkagap. Wala naman. So, yun. Minsan may mga ganon. So, ah, uh, minsan para ma-approximate, nagkakaroon nga ng mga patlang-patlang, eh di yung dapat na dalawa, ginagawa nating isa. Ang mahalaga hindi, hindi, ano, hindi napuputol. Nagiging conscious na nga tayo dahil sa nangyari kay Banak, kaya sinabi ko sa inyo. So yun, hindi natin inabot doon. Kausap ko kasi Oka-chat ang kanyang hipag na si Jessica, pero siguro ay hindi agad makaalis sa kanilang pinuntahan na tungkol sa bayarin. Kaya syempre mas dapat nilang unahin yun. I would understand. I do understand. Yun, kanina nakakabit na naman. Sabi ko nung isang araw natanggal na yan, pwede rin naman pala. Uh, and then I C C T scan ulit. Ang kanila pong ano, ang kanilang bayarin, balloon to almost, ay nako, usapang milyon mga kaibigan. Ayoko na magbigay ng specific. Pero kagaya ng sabi ko kanina sa ospital, na alam ko meron na kayong idea, na hulaan ko na kung ano yung iniisip ni Milyon na tama kayo. Nakakaawa. Kung marirealize lang ni Banak, super ano talaga, talagang ginagawa ng lahat ng mga kapatid. Maraming sakripisyo ang kanyang kapatid na si Danny, ang kanyang hipag na si Jessica, yung kanyang kapatid sa Amerika, na isa pa. Buhos yung kanilang tulong at suporta sa kanilang kapatid. Si Banak po ay bunso. And mukhang matatagalan pa si Banak. Pero iba na talaga, nag-iba, nag-iba pa yung mukha niya. Actually, talagang sobrang, masasabi mo sobrang grabe yung kanyang sitwasyon. Mga, mga three weeks ago, yung kanyang itsura. Pero ngayon, yan na. And, uh, saka papabalik-balik natin doon. Eh, di ba, hindi ko nga, pumunta man ako roon, ay meron man tayong shot, ay covered ang mukha, iwas tayo, and then hanggang sa, magsabi tayo kanina na, na, kasi nga nangangailangan sila. Magsalita sila o hindi ay ramdam mo yung kanilang, kasi nga, tu- tuloy ang kanilang ikot. And then meron din akong nai-refer sa kanila na yun nga ang pupuntahan nila ngayon, sana maging maayos. And uh, Sana mapunan yung bills. Sana mabawasan. Alam ko nagpapawa, magpapabawas ang mga doktor din dyan eh. Sana magpa-discount naman. Lalo pa kung nakabu- nakabuhos na ng mga bigay-bigay. So kanina, kaya nasabi ko sa inyo, okay na kasi nag, nagpaalam tayo sa kanya mga kapatid na. Yun. Kasi maraming mga tumulong at mga kaibigan na hindi pa siya nakikita na gustong malaman ang kanyang kalagayan ngayon. Gustong makita mismo yung kanyang sitwasyon. Sana ay maraming tumulong po kay Banak. Sana maraming mga maghatid ng suporta. Sana ay maraming patuloy na magbigay ng dasal o panalangin sa kanyang kagalingan. At sana yan, oh. Sana talaga ay makabawi si Banak. Yung hindi man talaga yung bawing-bawi na akala ka talandiya kami, ay bakla, oy! Anets! Mga ganun na, wala talaga. Yung kahit nandito lang siya na, ah, kasi, kasi, hindi. Basta mahalaga ay, kaya, yun, ingat tayo. Ingat tayong lahat. Uh, galingan natin ang pag-aalaga sa ating sarili. At sana ay patuloy tayong gumaling. Balak ko nga sana magpahilot mamaya at mm, kasi nagpahilot na kami ni Banak noon, kasama ko siya, diba? Nagpahilot kami nito. Kasi parang may nagkarak sa akin noon. So, medyo okay siya. And then, nung isang araw, pagbaling ko sa higaan, parang may ano, may litid na na ano. Eh, tayo naman, ang laki ng gastos natin sa gamot, dose mil, buwan-buwan. Tapos, nagpa, ano pa tayo ng ating, diba, ano nga yun? Nakakalimutan ko lagi, letter P. <laughs> Ano yung pinatingnan natin noon? Ah. <laughs> Nakakalimutan ko lagi yun. Na parang hirap na hirap ako sa kanya. Letter P. Na kailangan ako magpatingin para makaiwas tayo sa cancer. Na tapos ay maganda palang resulta na hindi pala, wala pala. Pero minsan nag-aalala pa rin ako pa kasi may isa o dalawang sintomas noon na minsan nararamdaman ko pa rin. So baka ako, oo. Kasi siyempre hindi naman one hundred percent na nakikita lahat ng mga, ng ano, ng medisina, ng mga, feel ko ha, correct me if I'm wrong, na one hundred percent talagang na, ano yan, na-analyze ng mga machines at ng mga doktor. <laughs> Siyempre hindi naman ano. Kaya marami pa tayong gastusin. Ito pinagtsatsaga, sino ba naman kayo magpagamot? Ito pinapag ano lang natin, dasal-dasal lang muna, hilot-hilot lang muna kasi wala nga pa tayong lalabis na pera. And uh, papunta ulit tayo ng Japan. Malalaman nyo yan next month kung kailan. Para uh, maidire-diretso natin yung ating ano, buy and sell peg, yung kahit kauntian lang. Tutubo ng konti, ipon, tubo ng konti, ipon. Kung nandun tayo at may biglang papasok na opportunity, at o diba? Yung mga ganun.
Maraming salamat po sa inyong lahat. And sa isang linggo o sa isang araw, muli nating kukuha na ng up. Muli natin dadalawin si Banak at baka makakausap na natin ang kanyang kapatid ang galing Amerika, si Danny at saka kanyang hipag, para mas mabigyan tayo ng mga more details about Richard's uh, health condition. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Fernando Robato, sa inyong arigato gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.